Ako si Dan, tamad pero patuloy na lumalaban para sa pangarap. Pero sa ngayon, tawagin niyo muna akong Chef Dan. Tara at atin ang simulan. Maghiwa lang tayo ng sibuyas na parang jowa mong pinaiiyak ka. Bawang para sa mga aswang.
Oh no.
At luya, pampasarap ng lasa.
Oh yeah.
Budburan lang natin ng paminta para mas lalong sumarap ang timpla.
Oh yeah.
At tuyo ko na Datu Puti pero kulay itim. At huwag nating kalimutan yung suka na Silver Swan na kasing asim ng kilikili mo. At syempre yung kawali na galing pa sa TikTok. Tapos mekos-mekos lang yan. Tapos ilagay lang yung mga rekados para kompletos. At syempre kuha lang tayo ng grips at isubo. Akala mo ihahalo, mali ka dun boy. At syempre nasa kamay ko ang magic, magic sarap. At lagyan ng kaunting tubig para hindi matuyuan. Pagkatapos ay tikman, goods na yan. E mekos-mekos lang ng kaunti. At isa lang. Takpan. Oks na yan. Sayawan ng kaunti para mas lalong masarap. Pagkatapos ng ilang minuto, tikman na yan. Sarap.